Ngayong araw po ng Sabado, kasama po natin ang Mr. Pogi 2025 ng Baksakan. <laughs> Si Totoy Mola. Yan. Totoy Mola, samahan mo ako mag-update. Time check po natin, 9:22. Isang mulang pagbati sa mga fans ni Totoy Mola, sa mga taga Santa Rosa. Totoy Mola.
Hello po sa mga taga Santa Rosa, mabuhay.
Yung binibilan mo ng ulam. Ang pangalan nun?
<laughs> Hindi ko na alam ang lahat nun.
<laughs> Pero si Aya Medel, simple lang pero nakangiti no.
Ah, simple lang. Oh, yan.
Aya Medel, ang ganda ng ating bonito ng palaya. Magkano asking price? Ganda.
Ganda kuya.
Oh. Magkano asking price?
35.
Oh, 35. Aya Medel ng Baksakan. Ayan po, nakikita nyo dumadagsa yung mga gulay. Bumabaha ng gulay dito sa ating baksakan. Alas 9:24 pa lang po ha. Kung gusto niyo makakuha ng magagandang gulay sa mga mangangalakal natin taga Bulacan, Manila, Zambales, pumunta po kayo dito ng maaga para makakuha ng mga magagandang gulay. Ito, unahin ko muna po ang aking Ate Mena. Meron po siyang kalamansi, upo, Celestia, unahin ko yung iyong mother dear. Yan. Good morning, Ate Mena. Ate Mena, kagaganda ng upo mo, magkano yung turing mo dito, asking price?
Asking 30, 25, 20 lang ang benta.
Oh, yung pinakamaganda, 30, may 25, pero tinatawaran daw siya ng 20.
25, 20.
Yan, 25.
Ayaw ma-30.
Ayaw daw ma-30. Kaya yung asking price, hindi po talaga yung natutupad. Eh, yung ating ano, yung kalamansi.
Lamansi, 1-1.
Oh, yung kalamansi natin, yung pinaka-good yata yung 1-2 eh, no? Oh, 1-2, 1-1, 1,000.
May 900 pa.
Kalamansi po yan, ha. Oh, may 900 din, yan. Yung Taiwan natin ngayon.
Taiwan. 200 na lang benta ngayon.
Ay, medyo yata down tayo sa Taiwan ngayon, ano?
Isang araw sumingit. Kahapon bumaba. Saka ayan.
Nung isang araw yan, tumaas talaga nung isang araw, nung ano yon, nung Huwebes, tapos kahapon bumaba. Tapos bumaba uli yata ngayon. Eh yung sitaw na yung Taiwan Sea, ay Bulacan White.
Sitaw. Bulacan White.
Magkano yung Bulacan White, Ate Mena?
Ang magandang Bulacan White, 50 hanggang 40.
50 hanggang 40. Yan. Ate Mena.
Kanina, 30 pa.
O, pag dumadating ng tanghali, bumababa talaga. Ayan na.
Wala nang mamimili. Yung dati ganun.
Si Ate Mena na po nagsasabi nun, hindi po ako. Basta po ako, tinatanong ko lang asking price, inuulit ko. Yan, Ate Mena, araw-araw nanonood sa atin si Sir Resti. Masaya daw siya pag napakita kang ano, yan. Siyempre, Sir Resti, yung mother dear mo, lagi masaya dito. Hindi naman siya napapagod, nakaupo lang eh, no? Kakain, magbibilang ng pera, yun, uuwi. Ayun lang trabaho niyan. At least, na ano siya, nalilibang siya. Okay. O, bati mo na si Ate, si Kuya Resti.
Nak, ingat ka dyan.
Ayan. Ay, saan ba siya?
Matamis.
Pwede ata.
Hindi naman, malayo naman siya sa giyera yata, no? O, yan.
Anak yung mama ni Ken.
Ayun.
Sa Europe, malayo ba yun?
Ay, malayo yun. Oh, okay. Salamat, Mena. Dito. Ah. Oy, good morning. Ito, meron tayong kagulay, idol. Taga saan ka ba? Oh, taga Zaragoza. Malapit lang dito sa Nueva Ecija din. Anong dala mong sili karaniwan?
Panigang po.
Ah, siling panigang. Bukod sa panigang, meron pa ba? Medyo marami tayong siling panigang ngayon, ano? Kaya tendency medyo ano siya. Oh, tambak kaya medyo mababa na. Sana naman balang mga ilang araw tumaas ulit, ano? Anong pangalan mo, sir? Oh, JB ng San Zaragoza. Baka may shoutout ka.
Shoutout po sa mga kagulay natin dyan.
Yan, ganun sa ano. Salamat, sir. Ingat, sir, sa mga biyaya. Ito po na naman, no, si Ruru. Ruru Madrid ng ating Baksakan at si Marian Rivera ng Baksakan. Puro artista po yung mga sakadora, sakadoro dito eh. Ilang si Ruru yung andi dito, pati si Alden Richards. Ayan, oh. Mga artista ng dating. Good morning, Marian. Ayan. Marami na naman bibili dito kay Marian. Marian, magkano siling panigang natin?
Asking 15.
Anong variety yan?
12.
207, 15 daw. Eh, yung Taiwan mo?
20.
20 sa Sultan.
13.
Yan ha. Ayan. Maliliit daw 13. Sa beans natin? 60. Yan. Ayan po ang ating Marian Rivera ng Baksakan. Nasa si Dingdong?
Sa bahay.
Yun talaga.
Medyo nagre-relax.
<laughs> Ganun sana, pinagre-relax si Dingdong. Pasabi mo maglaba, magluto, maglinis para pagdating mo mamaya, naka-ready na.
Ay, ready na yun.
Ayun.
Ready, ready na.
Ganun sana.
Kadaming gulay, oh.
Ito, dito, ang daming pechay. 20 ano, magkano?
25.
Oh, 25 daw ang pechay. Alden, wala ka bang shoutout? Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is June 21, araw po ng Sabado. Thanks God is Saturday. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating Pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng sangitan na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po uli akong alamin natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay na ito para po sa inyong pag-update. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. At huwag niyo rin pong kalimutan bigyan ng isang magandang like. Kaya tara let's, samahan niyo na po mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Baby ko. Tanong natin yung pipinong bakla niya, patolang palikpik, talong, okra, pati sitaw. Ayan o. Ampalaya din, di ko yata natanong yung ampalaya kahapon eh. Ayan o. Tanong muna natin sita. Bulacan White?
May Bulacan White, may green.
Ayun, magkano yung Bulacan White natin, Ate Baby?
Pinakamataas yung 110.
110 sa ano natin, sa green.
Ganon din, 110 din.
Oh, medyo umangat naman ano. Eh yung ating patolang palikpik.
Eh, 250 asking.
250 isang bundle. Sa okra.
Okra, 30 asking ngayon.
Yan. Sa ampalaya natin, nalimutan ko yung ampalaya.
Eh, 70 na tuloy yung aking pala.
70. Ano ito yung ano, mistisa? Eh yung ating pipinong bakla.
250 asking.
250. Sa taiwan natin.
25 lang ang asking.
25. Sa panigang.
Panigang, may 25.
Anong ano ito? 25. Anong variety?
Eh, mahika, kaya lang hindi nga para siya.
Maika. Ay no, kagaganda ng gulay ni Ate Baby ko. Yan. Masigla-masigla na naman natin, baby ko. Parang hindi talaga tumatanda. Oh. Salamat, Ate Baby. Oh, tignan natin dito kay Boss Alvin.
Ito, yung hanay na to.
Baka may pagbabago ang presyo ng kamatis eh.
Dalawang kanin, ah.
Ito, panigurado Vizcaya. Boss Alvin, Vizcaya ba?
Ah, Vizcaya.
Magkano ngayon tong kamatis? Garnet, magkano ngayon asking price?
Ang kwan po namin asking 27.
Oh, 27. Ito po yung si ating Boss Alvin. May magandang jowa. Ayun po. Pumapayat na yung jowa niya. Gumaganda lalo.
Sa puyat, sa puyat.
Pinupuyat mo ba?
Hindi, puyat, Vizcaya.
Ah, ganun ba?
Biyaheng Vizcaya.
Ah, bumabiyahe, oh.
Ikaw talaga ako dati, ito na naman iniisip.
Ah, ito, kala ko sa'yo, pinupuyat mo kasi. Itong ano natin, Garnet ba to?
Hindi, ano to, Galaxy Max.
Galaxy? Magkano yung Galaxy Max?
70 asking.
70 asking. Sa okra natin,
Okra, mababa na po ngayon. 20 na lang.
20. Yan. Salamat, Sir Alvin. Ito, Madam Kim, magkano yung ating talong ngayon?
Harold, talong, di akin yan eh, Karo.
Kay Arol, magkano talong? 70. Yan.
Tayo. Ito tayo kay Madam Luz, oh. Mukhang nakamagandang base natin ngayon, Madam Luz. Ah. Good morning. Nagsimba ka ba? Medyo nakaporma tayo ngayon. Ah. Ang gaganda ng patolang paligpit mo, magkano asking?
25.
<coughs> Excuse me, 25 sa upo natin ngayon.
25 din, pero 20 benta.
Oh, sa okra.
Eh, okra, 30 asking, hindi pa nagkakayari.
Hindi pa nakakayari. Bababa pa.
Question to, wala na nga akong okra eh.
Oh. Eh yung ano natin, bonito ang palaya.
30.
Meron pa ba yung dalawa?
Ayan o.
Eh, baka meron na rin, may binabante rin.
Isa sa big buyer po natin si Dennis.
Eh, unang pitas sa akin yun.
Isa sa pinakamayaman natin buyer dito si Dennis. Yung ating ampalayang bonito.
Paliyang bonito, 50, 70.
Oh, yung bayabas 70. Thank you, Madam Luz. Dito tayo. Ito, lagi araw-araw ko ina-update si Ate Aya. Mga mais niya, mga magaganda kasi yung mais ni Ate Aya. Oh. May dilaw, yung puti naman napakatamis. Yan, oh. Good morning, Madam Aya. Madam, magkano yung dilaw natin ngayon? Asking lang. 270. Sa puti,
Ilan ba iyo, Pepay? Ay, ilan ba iyo, Ebet?
270 daw yung dilaw. Sa puti, Ate Aya.
38.
Oh, 38 po ang ating puti. Yan. Salamat, Ate Aya. Ang daming salamat. Ang daming siling ano, panigang ni Ate Ini. Oh. Ate Ini, magkano yung siling panigang natin? Asking lang. 25. Anong variety yan?
Ilan naiwan doon?
Oh, Maika. Iba kasi minsan, Mahika, merong 207, may Soler.
PJ, may naiwan ba riyan?
Yung ano natin, Taiwan natin ngayon. 20. Yung pipino natin doon, puti. Oh, yung pipino puti po doon, meron, no? 20 raw. Salamat, Ate Ini. Ano, medyo kasalukuyan pong nagdadatingan yung mga gulay natin. Tandaan nyo ha, yung marami nating gulay nanggagaling po dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. We have 32 na bayan here na nagdadala ng mga sariwang gulay. Pero pa po sa Cabanatuan, we have 89 barangay. Yan, kaya yung mga Cabanatuan, masisipag magtanim ng gulay yan eh. Ayan, gaganda ng siling sultan. Dito sa parin John John ko, may bakla siya, may papaya siya, may sophia siya. Tanong natin. Ito yung mga kumpare kong pogi, kumpare Larry ko, parin John John. Ayan, gagandang lalaki ng mga kumpare natin, no?
Ito lang sabihin ko, Masarap yun lang yung isang asawa.
Ayun. Kailang isa lang, kailang isa lang.
Kailangan isa lang.
Ayan.
Oo, kailangan isa lang.
Magaling talaga,
Kung magdadalawa, magtatatlo ka, huwag kang pauli.
ayan, oh. Magaling talagang pumili si ano eh, si nakumpare si paring Alan eh, ano?
Oh, si paring Alan.
Oh, ayan oh.
Mga gwapo pinipili eh.
Ah, oh. <laughs> Puro gwapo.
Mahilig sa gwapo si pare eh.
Oh. Wala, good boy lang din yun. Magkano yung pipiliin bakla natin ngayon, pare?
Eh pare, 25, ganyan, 28, 28.
25, 28, yung sa Sophia,
Oh. Sabihan pare, sandaan.
sandaan, sa okra.
Okra pare, ayan, 20, ano, 20 asking.
Ano to, ang ano to? Kanina Galaxy Max yung natanong ko, ito to.
Eh, mistisa max yan.
Mestiza, magkano yung mestiza?
Mistisa pare, 65, ganyan, 60.
65, yan.
Pero yung magaganda, 70.
Pare, si ano natin, paring Andres natin.
Ah, si paring Andres natin nga pala, paring Andres, hindi tayo nagkikita.
Ayun. Ay, hindi ba kayo nagkikita?
Pupunta rin ako sa inyo pagka nagkagulay na kayo.
Oh, pero yung sweetheart niya, ano mo siya?
Yung sweetheart niya, si Aling Rosie.
Oh. Oh, si Ate Rosie.
Gumaganda ka, Aling Rosie.
Ayun, ganun sana. Yan.
Diba, ano? Si paring Andres, pumapogi.
Pumupogi ba?
Evangelista, evangelista yan.
<laughs> Ayun. Yan na. Sir Andres, talagang araw-araw di kanya nalilimutan i-shoutout.
Ah, may, oo, araw-araw.
Minsan, tinatawag pa ako dito pag nalimutan kong daanan eh.
Oo, siyempre, kaibigan natin yan eh.
Ayun, okay.
Diba?
Good. Ere, merong sinibuyas, oh. Ah, sampalok, tanong natin. Good morning, Madam Malo. Madam Malo, magkano yung sampalok natin ngayon? Asking lang.
50 po.
50. Yung ating gabing galyang na pula.
35 po.
35 yung puti.
Ganon din po. 50 lang, 50.
Eh, yung puso mapagmahal.
25 po.
Eh, yung sinibuyas natin ano doon, gabi.
Wala pa presyo, maya-maya pa po yan.
Ah, mamaya wala pa. Yun. May magandang dilag tayo dito. Ah, ito.
Sa atin din kinuha yung ano, sa kapatid mo.
Anong pangalan ng magandang dilag natin dito, Madam Malo?
Sa akin din kinuha yung sa kapatid mo. Ito rin kinuha ko ngayon. 500 din doon.
Madam Malo, anong pangalan ng magandang dilag natin dito?
Ira.
Ira. Ayan, si Madam Ira. Kaganda po. Ah. Ay, may dimple din pala si Madam Ira. Dalawa pa. Ay, pag ngumiti, ayun, oh. Ayun, ang ganda ng dimple ni Madam Ira. Dito sa magandang dalaga. Magandang dalaga, magkano yung ating saluyot ngayon?
15 ho.
Gumaganda yung dalaga dito. Eh, yung ating talbos ng sili.
40 ho.
40. Sa kamote.
10 lang po.
Tumataba kaya ata magandang dalaga, no? Tumataba. Oh. Wala tayong kangkong. Okay, salamat. Ito, may nakita kong magaganda ng luya. Gagaganda ng luya. Boss, magkano isang bundle ng luya nating maganda?
Eh, may 110 po. Yung pinakamaganda, 120.
Ayun, yung pinakamaganda raw, 120. Pero meron din 110, meron din sandaan, ano? Ayan, ayun. Kakatingnan nyo naman yung luya. Magaganda. Ayan.
Salamat. Yan. Baksak ulit tayo dito kay Boss J. Ang dami niya magandang gulay, bagyo. Yan oh. Katulad nitong repolyo, berdeng-berde, oh, sariwang-sariwa. Oh. Boss J, magkano isang bundle lang ganyan natin ngayon? Asking lang. 350, napakaga.
Tuloy na po sa 35.
Oh, natuloy ng 35, talagang 350 na. Ibig sabihin natuloy, lumabas na po yun. Sa labanos natin,
Labanan po 25.
oh, 25, asking price pa lang po yun. Sa carrots,
Carrot 60,
60. Sa pechay bagyo, sa sayote, sa patatas,
380, 250, 330.
yan, 330. Siyempre ha, huwag niyong kalimutan may bago siyang gulay dito. Hindi lang bago, isang linggo, dalawang linggo na yata yung sibuyas natin puting ganyan.
Dito po 580. Ay, 680.
Ilang kilo yan?
9, 9 po ito.
Oh, 680 sa pula.
Wala po 800.
800, 9 kilo. Salamat, Boss J. Siyempre, pag nagawi kayo ng baksakan sa bandang exit, may nagtitindang napakasarap na bagong galing pong Navotas. Hindi lang po maganda, masarap yung kanilang bagong. Pati po tindera, napakaganda po. Pag nakita niyo sa personal po to, tisay na tisay. Ayun po yung exit oh. Malapit lang po sila. Madam, saan galing ng ano natin bagong uli? Navotas, yan. At ang tangkad pa, tumayo. Madam, anong height nyo? 9 to? 9 <laughs> to daw, 9 to, 9 to. Ayan. Ay, dito tayo kay Ate Agnes. Habang kumakain siya. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, magkano yung super weight po natin bawang ngayon? 530 sa kanso natin. 430. Laki ng katawan ng tao mo. Laki. Nag-gym ka ba? Ba't ang laki ng katawan mo? Eh, yung munggo natin, labo. 1925 kilos. Sa pula natin sa sibuyas. 800 sa puti. Yan, okay. Salamat, Madam Agnes. Kumakain siya, nakaistorbo tayo. Boss, lalo na pag nag-gym ka, lalong sa lalaking katawan mo. Ah, si Ate Agnes naman, gumaganda araw-araw. Yan, alamin po natin yung Suprema Kalabasa. Boss, magkano yung Suprema natin ngayon? May pagbabago ba? 12, 13 pa rin? Ay, 10. Eh, nagbago, lalo yata bumaba. Ayan, oh. Ah, marami bang dating kasi? Yan, tandaan nyo, pag oversupply talaga, bumababa na pag oversupply, ang dami. Kagaganda naman ng mga kalabasa nila. Ayan, ang gaganda. Ano tawid dagat? Ah, kamusta si Ate Bing?
Ayun, Ate Bing, basta dyan ka lang. Relax ka yan. Kayang-kaya ni Boss to. Salamat. Yung pinakamaganda po nagtitinda ng kamatis dito sa baksakan ito. Good morning, madam. Ayan. Ay, ang ganda naman ng buhok mo. Nagpagupit ka ba? Ano? Ano ba to? Patag ba tong kamatis mo? Biskay, magkano po itong ganitong asking price? Ah, 25. Yan, kagan.
Depende po, iba-iba po presyo.
Oh, pinakamaganda, 25 na. Ganyan na.
Yan po, 28.
Oh, may 28. Depende yung pinakamaganda. 28, may 25, may 22, may 20, ano. Ah, depende sa size, yan, oh. Pero yung tindera, eh, talaga hindi depende. Talaga maganda. Yan. Talagang ano, in love pa yung tindera natin ngayon, nakakulay pula eh. Yan. Yan, sana wala na tayong nalimutan na oh, mustasa. May inaano tayong peche. Pag walang mustasa, last na to. Tingnan natin dito. Kay Junjun, tanong natin. Boss Junjun, magkano yung mustasa natin ngayon? Asking lang.
Asking price po is 35.
35, pechay.
Pwede po natin, 30.
Saan galing ngayon mustasa pechay natin?
Gabaldon po.
Yan na, 35, 30, mga turing lang yun, hindi pa final prices sa sigarilyas.
Asking price. Sigarilyas, magkano sigarilyas? Boy, sigarilyas, magkano?
1.5, 1.5 asking yan. Salamat, Boss Junjun. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para po sa inyong pag-update ng mga asking price. Tandaan nyo ha, ang asking price, pwede po magbago ng minuminuto yan, oras-oras. Kaya hindi pa po yan ang final prices. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.